Ang tagal lang bayaw ko maggawa. Inaantay ko. Saan na kaya yun? Ako tapos na ako. Nakaligpit na mga gamit ko eh. Ayan oh. Oh. Nakaligpit na yung mga gamit ko. Oh. Kasi ang ginabit ko, gabay lang ng hagdan eh. Saglit lang eh. Pasyalan nga natin. Ayun oh, yan ang kinabit ko oh. Gabay. Je! Buhay ka pa? Oh, utang masipag talaga ng bayaw ko. Ipadapa-dapa pa oh.
Tanong mo nga, kung isasama tong sa skim coat lang,
Oh. Skim coat nga.
hindi naman mapipinturahan na puti yan.
Ano ba sabi sa'yo? Ikaw kausap dyan sa ano ah, sa pintura. Hindi mo na ako kinausap dyan sa pintura eh. Ikaw lang kinausap. Yan, kung sa mga nagpapa, ano, papalining pala ng bahay dyan ha. Yan, alam niyo na kung sino kukunin nyo.
Hindi.
Oh. May, may guhit na yan, lapis, sinusundan na lang oh. Kaso wala lang kami sapin eh, wala kaming ano eh, kut- kutsyon. <laughs> Pero iba ka naman oh, thirteen month ni J J oh. Lang iya oh. Nahirapan na si J J kakayuko eh, wala mo lang thirteen month si J J.
fourteen man.
<laughs> fourteen month. Ayan guys, naglilinya siya, lining. Yan. Lining. Kaya sa mga, mga gusto magpa-lining dyan, kuha, kuha, kukuhanin lang natin to. Chat nyo lang ako. Isang P M nyo lang. Makukuha nyo agad tong taga-pintura na to. Dito yung ano eh, ito yung kinukuha dito dati eh. Kinukuha dati to dito. Sikat to eh, sikat. Oh, ito yung pumorma yan oh. Kaya, samahan nyo ako sa kwarto.
Mati pa to.
Partida, pasmado pa. Saan punta? Ha? Pasok, wala akong pasok. Saan ka papasok? Ha? <laughs> Uy! Saan ka nga papasok? <laughs> Galit na galit na, galit na galit. Papasok, walang baon. Ano sigarilyo? Ah, di, di mo masisindan eh. Pantay nga mo lang yan eh.